So, ang nakita natin ngayon, present sa pagdinig ng Senado, sila uh, Foreign Affairs Secretary Manalo, Justice Secretary uh, Boying Remulla, D M W uh, Secretary Cacdac. Sila yung ilan sa mga gabinete na inimbitahan ni Senator Imee Marcos para sa pagpapatuloy ng pagdinig tungkol doon sa pag-aresto ng I C C kay uh, dating Pangulong Duterte. Ito na ikatlong hearing, kung matatandaan ninyo, yung nakaraang hearing, wala nang dumalong uh, CABSEC dahil ang sinasabi nila, nasagot na nila yung lahat ng mga tanong supposedly noong unang hearing at uh, ini-invoke na rin nila yung kanilang executive privilege. But today, noong after nung second hearing kasi pinapasubpoena sila ni Senator Imee Marcos, pero nagkasundo na lang ngayon na dumating sila, bagamat hindi natin alam kung masasagot ba nila lahat ng mga tanong or mag-invoke din sila ng executive privilege. Yan yung aabangan natin sa pagdinig ng Senado ngayong hapon.